Nakapag-adobong pusit na ba lahat?
Ayoko na niyan.
Pwede daw alay yun eh.
Hindi, hindi nga siya alay. Kasama daw kakain, kasama yung tatay nilang karton. So ayan nga mga kabatang helmet, no? Medyo alarming na, videographer.
Ang alin?
Yung mga iba sa mga kababayan natin na okay lang naman na, alam mo yon, sumuporta.
Hmm.
Pero to the extent na parang nadedetach ka na sa reality, kagaya nga niyan, yung picture na yan, na kakain nga daw sila ni tatay karton nila ng adobong pusit.
Hmm. Aba.
Minsan kasi, hindi siya minsan eh. Sa psych kasi, mga kabatang helmet, may tatawag tayo mga psychosis, o kaya yung mga schizo, o kaya yung mga delusional, um, basta nakakaloka lang talaga. Uy ah, minsan, hindi pala minsan, videographer, magpagamot na sila.
Hmm.
Baka kailangan na nilang magpa-consult kasi baka may pinagdadaanan sila mentally na hindi na siya tama.
Bakit? Ah, gaya ng?
Lalo na yung mga, yan nga, yung tatay nga nilang karton.
Yung may kinakausap kang picture.
Oo, o kaya yung tipong videographer, yung buhok, didikit mo sa pader. Oh, iba na yan.
Oh. Mhm.
Pero ito, mga kabatang helmet, may pasabog. Magkakaroon yata ng hearing gil sa Dolomite. Alam mo yung Dolomite na yan, ha?
Yung pong Dolomite Beach uh, hearing ng public accounts, hopefully within November, uh, magsimula na po kami. So, pagbalik, uh, magpapadala na po kami ng mga um, imbitasyon. Very important po yung Dolomite uh, project hearing po na ito kasi syempre, uh, it's not just a question of overpricing, which is basically the question that we have today on corruption uh, in all infrastructure projects. But secondly, it's also a question of it's also a question of um, uh, mahalaga ba or importante ba or kailangan ba yung ganito pong mga proyekto? Kasi basically yan din ho yung tanong eh. Hindi ba sa mga D P W H projects po natin yan? Was the Dolomite Beach project actually necessary, particularly because it was never part of the NEDA master plan for uh, Manila Bay uh, rehabilitation? In the first place, yung po I C, I C I proceedings naman po goes back ten years eh. Hindi ba? So, twenty fourteen, twenty fifteen po yung kanyang starting point. And uh, the Dolomite Beach project was what? twenty twenty. Hindi ba? So, I think that falls squarely within those that we can actually look into as infrastructure projects. To be very clear, the Dolomite Beach project was a D P W H implemented project, even if it was a D N R originated project. So, kumbaga, um, they cannot say actually that this is a, that this is a specific Duterte attack.
During the COVID yan eh.
Oo.
Nagulantang na lang ang lahat na nagpatayo ng or nagpagawa ng Dolomite Beach during the COVID era.
Eh, para daw kasi sa mental health.
Ayun nga. Pero mga kabata helmet, alam niyo naman respiratory ang COVID. Ang tinitira niya is yung lungs, yung respiratory system natin. Tapos dolomite, eh yung dolomite, yung buhangin doon, kinuha lang naman yung sa kabundukan, di ba, Videographer, na inilagay doon, na wala naman talaga natural na buhangin doon.
Mm.
Oh, sa tingin nyo ba kapag yon ay umano sa hangin, sumama, hindi ba tayo ubuhin, hindi ba tayo magkaka-allergy, hindi ba tayo aasmahin? Lalo na during the COVID era, oh, sige, nandun tayo sa mental health na kailangan mag, ano nga, mag, Diyos ko naman, teka lang. Eh, talaga bang karapat dapat na maglagay ng Dolomite Beach? Gumawa ng Dolomite Beach? Appropriate ba yon? So, yan yata yung mga babalangkasin, Videographer, sa hearing.
Hmm.
Tsaka magkano ba nagastos dyan? Yan yung matagal ko nang tinatanong eh. Magkano ba yung nagastos niya sa Dolomite Beach? Oy, pinapaalala ko mga kabata helmet, tax natin yan. Di ba?
At saang bundok kinuha yan?
Oh, naku.
Na naguguho na yung mga bundok natin.
Naku, baka mamaya sa Sierra Madre pa ha.
Ayan tuloy. Oo, saan ba galing?
Kaya nakakalbo eh. Ayan nga mga kabatang helmet.
At sinong pumayag?
Ayun nga, ito pa yan. Sinong pumayag? Sinong nagpapayag? Magkano ang ginastos dyan? Magkano ba? Uy, tax natin yan mga batang helmet.
Ay, magkano ang kinita?
Te, magkano ang ginastos, di ba?
Ah, ay ay parang mero oh.
Uy, teka lang. Siyempre, magkano kinita ng kontraktor? Ganito lang yung mga batang helmet eh. Tax natin yan. Yung pondong ginamit yan galing sa mga bulsa natin. So, may karapatan tayo magtanong at magsalita at mag-usisa.
Mm.
Pangalawa, syempre may kumita dyan. Hello? May contractor eh.
Oh.
Diba? Parang ano lang yan, yung flood control project.
Oo.
Sabi nga ni Kong, Videographer, yung parang flood control project din ng Dolomite Beach.
Hmm.
Yung mga ganyang klaseng proyekto. Syempre, may kumita dyan yung mga contractor. O, diba?
Ah, yung kumakain ng pandesal?
At saka, <laughs> at saka, Videographer, yung kapartner ng mga contractors, yung mga kakolab nila.
Nak naku po.
Yan ang mga kumita.
Eh, sino na naman kaya yang madadamay na yan?
Eh, tingnan natin kung paano at sino ang, ano, no, may, maba, may bago naman mabubuksan. Pero yun talaga hinihintay ko kasi tagal ko na talagang tinatanong yan, yung about sa Dolomite Beach, kung ano ba yung epekto niyan, bakit ba naglagay kasi ng ganyan.
Hmm.
At ito pa, balita ko, yung baha, Videographer, yung mga clog, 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 yung mga bara-bara.
Oh.
Eh, minsan, sa Maynila.
Oh, sa Maynila?
Oh, eh dahil din daw yung sanhi ng Dolomite Beach. Oo, may natural na buhangin doon, Videographer.
Hmm.
Pero kasi yung dolomite, kinuha yun sa kabundukan. So, hindi natin alam kung ano ba yung mga nakapaloob or yung konteksto nung dolomite. So, hindi lang siya talaga buhangin.
Oo.
Baka nga may mga minerals pa dun eh. Or kung ano mga bato.
Oo.
Na yun nga, kapag nga bumaha, umulan, Bumabara. So, ayan nga mga bata helmet, sana magkaroon talaga ng linaw yung sa Dolomite Beach na yan. Kasi gusto ko talaga malaman kung magkano talaga yung pera natin na napunta dyan.
Hmm.
Aba, teka lang, syempre, tax natin yan. Alam nga magaling sa mga bulsa nila yan.
Oo.
O, diba?
Siyempre, tax pa rin natin yan.
At sino yung mga kumita, sino naman yung mga bumulsa at nananahimik ngayon, ha?
Ay!
O basta, i-comment nyo na lang dyan mga kabatang helmet kung ano masasabi nyo.
Aba!
At dun sa nagtatanong bakit daw tatay karton, eh kasi ka- karton nga po yung inaano nila o sinasamba. <laughs> Nakakaloka. O basta, kung gusto mong video na to, kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi ka updated sa mga in-upload po namin video ko par. O basta, basta talaga! Mm. <laughs> Sabi sa sa buhay yung helmet din na bouquet keeps getting better every day.
Aw!
God bless everyone. May bag.
Bye. Ooh.
Dolomite.